Hi guys! Magandang buhay! Ako si Pinay Farmer na bumabati sa inyo na magandang umaga, tanghali o gabi. For today's vlog, ipapakita ko sa inyo kung paano ako nagpunla ng masarap na pulutan na tinatawag na mani. Unang subok lang ito guys, sana pagpalain. Ayan, nilagay ko na siya sa individual pot at hintayin na lang natin kung kailan siya magsibol para i-transplanting na natin siya doon sa malaking taniman natin na ngayon ay ginagawa pa namin ni Dana. Ayan guys, kung nakikita nyo, nilagay ko siya isa-isa doon sa lagayan natin. Ayan, sana magbunga talaga para meron tayong pulutan kasi mainit na masarap yan sa malamig na beer. Ayan, kailangan lang natin damihan ng tubig para magsibol kaagad sila. That's it. Dito nagtatapos ang ating pagpunla.
June 15 at magbibigay ako sa inyo ng update kung ano na ang meron siya ngayon sa kanyang paglaki. Ayan, kung nakita ninyo, meron ng mga nagsibol. Ayan, at meron na rin siyang 7 days simula nung nagpagpunla ko. Ayan na yung update niya, pero hindi pa tayo pwede mag-transplanting. Kaya konting-konting tiis lang para atin muna siyang palakihin.
Ayan guys, a few days later, ayan, pwede na tayo mag-transplanting.
Hi guys! Ready to transplanting na tayo sa ating pinupunlang mani. Ayan. Ayan, may space pa tayo dyan. Lagyan pa natin yan. Pero ito yung unang naitanim natin. Ayan. Ito, binili ko lang to. Pero itong itatanim natin ngayon ay para tayo na ang nagpunla niyan. Ayan, ready to planting na tayo. Ayan, may pampulutan na.
Mag-asawang nagtutulungan sa buhay, magsasaka, magkasama sa hirap at ginhawa, at kasama ang kanilang pamilya. Pinay Farmer sa Japan, buhay, Magsasaka, mag-asawang nagtutulungan. Yan ang buhay, Pinay farmer sa Japan. Anumang hirap at pagod, basta laging magkakasama tayo. Kasama ang pamilya at kanyang asawa, nagtutulungan buhay magsasaka. Laging bigyan ng kulay ang ating buhay. Buhay magsasaka, lagi tayong masaya sa pagtatanim, sa bukirin. Nagtutulungan ng mag-asawang magsasaka para buhay ay guminhawa. Laging sipagan lang. Para